Mga kaganapan namin to tol nung Valentines bago mangyari yung aksidente kay Ermat. Pero bago tayo mapunta doon, eh, pasensya na kayo mga utol kung ngayon na lang ulit ako makapag-upload. Sadyang hindi ko kasi talaga kinaya yung nangyari kay Ermat mga utol. Syempre, sobrang tuwa namin dahil nakalabas si Ermat sa ospital. Bukod doon, sobrang saya namin dahil kami na yung mag-aalaga mismo sa kanya. Mababantayan namin siya at malilibang niya rin yung sarili niya at lalo-lalo sa lahat eh malalaro siya ni Manang Lia. Kaya naman itong araw na to na mismong Valentines eh gusto namin i-celebrate kahit papano nang sama-sama kaming kumain. Hindi pa nga totally maigalaw ni Ermat yung kalahating katawan niya mga utol at sadyang baldado pa rin talaga. At yung pagkain niya naman ay biniblender pa at yung pagkain niya ay doon namin dinadaan sa hose na nakalagay sa ilong niya. Kaya lang yung gabi na to mga utol ay bago mag-Valentines ay hindi namin inaasahan yung mangyayari. Hindi namin namalayan nung gabi ay hinugot na pala ni Ermat yung hose niya sa ilong. Kaya naman yung kinabukasan mga utol na mismong Valentines ay no choice na kami kaya kailangan na namin talagang iupo si Ermat at pakainin na talaga ng mano-mano sa kanyang bibig. Pero kailangan pa rin pong i-blender yung kakainin niya gawat hindi niya pa po kasi masyadong makaibuka yung kanyang bibig. Pero alam ko kaya tinanggal ni Ermat yung hose niya dahil gusto niyang matikman tong pansit ng tita ko.
Yummy, yummy! Mabisa!
Kaya naman magpagaling ka na mama para matikman mo na ang napakabisang pansit na to. At kung napapansin nyo, yung kaliwang side ni Ermat ay ayan pa lang po mismo talaga ang naigagalaw niya at itong kanan naman po ay hindi pa. At sa mga part na to mga utol ay sobrang saya ko dahil sa mismong bunganga na Ermat mismo dadaan yung pagkain niya. At hindi ko talaga maiwasang maluha mga utol kapag nakikita ko yung ulo ni Ermat na ganyan. At eto nga yung clip namin nung gabi after ni Ermat bunutin yung hose niya sa ilong, binati namin siya ng Valentine's.
Valentine's, Mama. Peace. Uh. Wow. Amoy mo, ma.
Magpagaling ka na mama ko ha dahil marami nag-aantay sa'yo at sobra-sobra na nilang namimiss. At gusto ko lang po magpasalamat sa mga tumulong sa amin at tutulong pa lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo talaga. Naway hindi po kayong magsawang sumuporta sa amin hanggang dulo mga utol. Walang iwanan na, kapatid sa kapatid, utol sa utol. At yung nangyari nga kay Ermat mga utol, yung kinabukasan na itong ganap namin ng Valentine's ay sadyang napagkabilis talaga ng pangyayari. Umaga na noon nung sinilip lang ni Erpat yung ginagawa niyang lugaw na siyang pagkain ni Ermat. At yung mismong pagkatalikod na pagkatalikod pa lang ni Erpat, eh doon na nangyari yung hindi namin inaasahan. At ayun na nga po yung nahulog na mismo si Ermat sa hinihigaan niya. Hindi naman po masyadong kataasan yung hinihigaan ni Ermat, mga kalahating dangkal po na taas. Pero dahil baldado pa po yung kalahating katawan ni Ermat at kakalabas niya lang po ng ospital, eh sobra-sobra po kami nag-alala. Kaya naman yung mismong araw na yon, eh agad-agad po namin siyang isinugod ulit sa ospital. At agad-agaran nga po ulit na sinitiskan si Ermat para makita kung meron pong damage at meron nga pong nakitang nanamuo na dugo. At ma-share ko lang po sa inyo na sa tuwing gabi na binabantayan namin si Ermat ay talagang iniinda niya po talaga yung ulo niya. At dahil hindi pa nga po siya makapagsalita at kahit tunog nga lang po ng ubo ay wala po talaga. Kaya hindi niya rin masabi sa amin yung nararamdaman niya.
Mabisa!
Sige. Oy!
Yummy!
Kaya hindi na po para magsisiyan kami sa nangyari. Sadyang si Ermat na mismo ang gumawa ng paraan para maibalik siya sa ospital. At maalis yung iniinda-inda niya sa tuwing gabi na binabantayan namin siya. Alam ko mama, ayun yung iniinda mo. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat mga utol na kung hindi dahil sa inyo eh hindi agad-agarang mau-operahan si Ermat. At good news mga utol, after ng operasyon kinabukasan ay naigalaw niya na yung kanang balikat niya, yung baldado. Kaya maraming salamat po sa inyo mga utol at lalo sa lahat ay maraming salamat po Panginoon.
Happy Valentine!
Yun na.